Hello guys! Welcome back guys sa channel na to. Pag-uusapan natin guys, may isang gwardiya na tumulong siya ba? Tumulong siya sa habang nagjo-duty siya, may nagkaroon ng sitwasyon na tinulungan niya. Tapos pagkatapos niyang tulungan, ay tinanggal siya sa trabaho. Ba't kaya ganun? Di ba? Nagbigay ka na ng tulong, tinanggal ka ba? So para niya maintindihan guys, ang sitwasyon at para maintindihan din ng ibang gwardiya, security guard, ang sitwasyon, ating pag-usapan guys. Tara! Okay guys, bago ang lahat guys, panoorin muna natin tong video na to guys. Bali, Bisaya to.
Si Dean Bueno.
Bueno.
Dean Quino. Okay. Si Dean Quino, mo ni siya ang nagtabang pag-traffic unta, pagbadlong ni ato mga tao nga nihugop na dito kay namunit sa kwarta dihang nitagak nahug na ang kwarta dito sa may dapit sa SRP. So mga og nganong gisuspenso siya sa iyahang trabaho isip security guard. Okay din maayong dihang dunay nahug natagak ang kwarta dito sa may SRP and then
Ng pasad sa kalsada sa may SRP. Nga, kadtong akong kuyog nga usa, niingon siya nga tabangan. Eh, siyempre kita security guard humanitarian, natabang mi. Ang una kong
dito sa area di nga tagak ang kwarta aron tabangan ang katong kolektor nga natagakan sa kwarta sa kadapit ato nagposte asa ka naggwardiya?
Tumuwi gyud sa Blue Bridge, pedestrian lane sa
Okay, sa SRP dapit usa man ni okay, pila ka metros ang imong gilayon gikan sa natagakan sa kwarta ug sa imong posting?
15 meters.
15, 1 5.
Kita pa nitabang, ako'y nitabang, malipay unta sila nga nakatabang ko. Apan ako na may imong bati. Eh, patawag na sa kog balik sa opisina, gi-issue na sa kog lain nga memo nga tulo na kabuk ang sanksyon. Ang kuha na to is termination na.
Termination na.
Termination.
Alright guys, nakita nyo na yung video guys. Siguro sa mga Bisaya, naintindihan nila yung ibig sabihin nun. Pero kung sa Tagalog, eh, ipaliwanag mo na lang natin. Eh, yung gwardiya na yun guys, na naka-duty sa isang, sa Bisaya nangyari yun guys eh. May nangyaring isang liaison officer doon sa Visayas area na Isa siyang kolektor. Ngayon, may dala siyang pera. Hindi ko na alam, hindi ko na inalam ang detalye. Basta nabalitaan ko lang din yon, hindi ko binigyan ng pansin yon. Dito lang ako nagkaroon ng konting kuan doon sa gwardiya kasi halatang, hindi ko sinabing kuan na, pero yung gwardiya, hindi ko alam kung may proper training ba talaga yon. Kasi bakit nangyari yon? Anyway, so may nangyari, may isang liaison officer na kumalat yung kanyang dalang pera. Sa sobrang taranta ng officer, ay yung liaison officer na yon, taranta eh, hindi naman niya pera yun, sa kumpanya yun, kumalat sa daan eh. Eh sino ba namang ngayon, di ba, kumalat sa daan, alam mo mga tao ngayon, di ba, hold upin ka nga eh, pag may pera, eh, pa yung kumalat, di kumalat. Ngayon, nangyari, pagkakalat, siyempre nandun yung gwardiya. Ginawa niya, sinabi nung kasama siguro, doon yan man ang kwento niya eh, sinabi ng kasama niya, tulungan mo. So ang ginawa niya, tinulungan niya yung tao. Siya yung nagpa-traffic, siya yung, kasi parang siya yung pinakapulis doon eh, sa sitwasyon na yon dahil siya naka-uniforme eh. So siya yung nag-control. Anyway, malaking tulong naman yung ginawa niya. Malaki naman tulong ginawa niya sa sitwasyon. At malaking pasalamat nung yung liaison officer na nagkalat yung pera. So pagkatapos noon, balik siya sa trabaho. Ang problema nito, binigyan siya ng memo. Una daw memo, suspension lang. Pero pangalawang memo, ay tinanggal na talaga siya. Bakit? Yun ang tanong eh. Sabi niya, hindi ba nila naisip yun na ako ay nagbibigay ng karangalan sa agency pinag-duty, pinagsiserbisyuhan ko dahil sa kabutihang binigay ko sa kapwa, di ba? Ganun, ganun yun, di ba? Kahit naman kung hindi ka nakakaintindi ng security guard na trabaho, ganun ang isipin mo. Ganun ang isipin mo na wala ba silang kuan, utang na loob sa tao? Na tumulong na nga, tapos ganun pa ang ginanti nila, di ba? Bakit guys? Bakit? Bakit nga ba? Ganun. So bago natin i-explain sa inyo guys, welcome nga pala <laughs> sa reydhels TV. Nakalimutan ko yung ipalikilala sarili ko. Welcome sa reydhels TV. 14 years more or less bilang security guard, security officer ang iyong lingkod. So baka magtaka kayo, nagmumukha akong hindi gwardiya, hindi officer. Ako po ay retired na. Retired na sa serbisyo, may sarili na lang akong pinagkakitaan. At gumagawa ako ngayon ng mga video guys Na mai-share sa mga bagong gwardiya at magagwardiya pa lang para hindi matulad sa nangyari sa kay Kuya ditong sa video natin. So kung kayo ay bago pa sa channel ko, pwede nyo dalawin yung channel ko yung reydhels TV, guys. Pindutin nyo yung playlist, guys. Pagkadating nyo sa playlist, puntahan nyo ng Security Guard Matters. Marami kayong makukuhang mga video dyan na libreng kaalaman na hindi nyo basta-bastang ma-acquire kasi may bayad yung iba at saka special kuwan. Ako, binabahagi kong libre dito sa channel ko. Okay, guys? So, ang pakiusap ko lang, guys, kung may mga ads tayo na lumalabas sa mga video ko, sana mapanood nyo ng buo. Pinaka-rewards na lang ninyo sa akin para makatikim naman kahit isang kape lang <laughs> sa channel, mga video ko. Anyway guys, balik na tayo dun sa issue. Bakit nga pala tinanggal? O, bakit nga ba tinanggal? Tumulong siya eh. Di ba? Tumulong siya. Ito yung sinasabi ko, guys, na kakulangan ng kaalaman, training ng mga security guard. Okay? Ang gwardiya, guys, may tinatawag tayong AOR. AOR. Area of Responsibility. Jurisdiction natin. Okay? Pag inassign ka sa isang pwesto, guys, AOR mo yan. AOR mo yan. Oh. Jurisdiction mo yan. Once na inalisan mo yan, guys, ang kaso mo doon, abandoning. Abandoning. Okay? Ano ba yung abandoning? Inalisan mo yung pwesto mo. Di ba? Inalisan mo yung pwesto mo. Ang gwardiya, guys, malingat ka lang kahit segundo, marami nang mangyayari sa pwesto mo. Alisan mo pa kaya? Yun yung nangyari sa kanya, guys. Abandoning. Inabandon na niya yung pwesto niya. Ang sabi niya, 15 meters na lang, ano-anong meters na kuan lang. Eh, hindi kinonsider na kuan. Ganito kasi yan, guys. Binabayaran tayo ng kumpanya, galing sa agency tayo, binabayaran ng kumpanya para magbantay sa such area. Such area, guys. Sa isang area. Babantayin mo yan na hindi siya makuan. Kumbaga, malusutan ka. Kunwari ito yan sa isang entrance ng employees entrance. Bakit may gwardiya sa employees entrance? Employees yun eh. Di ba? May authorized siya na pumasok, lumabas sa vicinity ng kumpanya. Bakit mayroon pang gwardiya? Di ba? Bakit nga ba? Ang sagot kasi dyan, guys, iniiwasan ng kumpanya na yung mga empleyado maglabas ng mga items Galing sa kumpanya at iuwi nila sa bahay o kaya ibibigay nila. Kumbaga, doon malulugi ang kumpanya. Kaya may gwardiya, magkukontrol ka doon. Di ba? So ngayon, kung inalisan mo yung pwesto mo, kahit sabihin mo, eh, may mga tinatawag na yung mga tinatawag na gumagawa ng katrantaduhan, gwardiya lang binabantayan. Malingat ka lang ng konti, ayun na. O, di ba? So doon nakita ng kumpanya na hindi mo alam ang function mo bilang gwardiya. Di ba? May EOR ka, inalisan mo dahil tumulong ka. Okay? Ngayon, ang tanong naman ng mga hindi gwardiya, yung mga hindi nakatraining, eh anong gagawin ko? Eh, kailangan niya ng tulong. Di ba? Kailangan niya ng tulong eh. Anong gagawin ko? Tao lang naman ako. Una-una, ang action taking ng gwardiya doon, automatic, tatawag ng pulis o barangay. Okay? Pwede siyang tumulong doon. Yung, kunwari, pipito-pito lang siya doon sa area niya. Oh, ganun lang. Hindi siya aalis doon sa area niya. Hindi siya magpakamartir, magpakabayani doon sa sitwasyon. Kasi hindi naman siya binayaran para doon eh. Binayaran siya para sa pwesto niya. Okay guys? Naintindihan niyo na guys? Sino bang amo mo? Yung kumpanyang pinagdudutihan mo, ay yung, sino ba nagsusweldo sa'yo? Yung kumpanyang, kaya doon ka dapat nakapokus. Doon, yung kumpanyang pinagdudutihan mo, yun ang nagbibigay sa'yo ng sahod. So kung ano yung inutos nila, na bantayan mo, doon ka lang guys, doon ka lang sa area mo. Porkit may nangyaring kuan dyan, di ba? May nangyaring kuan sa harapan mo, iniwanan mo na yung pwesto mo dahil gusto mo maging matulungin na tao. Sasabihin sa'yo na isa kang gwardyang matulungin. Eh hindi ganun po guys eh. Kaya nga mayroon tayong General Orders, Code of Conduct, Code of Ethics. Basahin nyo yan at may mga video rin ako dyan para maintindihan nyo kung kayo ay gwardiya. Kung nag-duty kayo ngayon, alam ko maraming nag-duty gwardiya na hindi talaga dumaan sa training. Kung nandiyan na tayo, wala tayong makakuan doon. Para mayroon kang kaalaman, manood ka sa mga video ko. Para may maging kaalaman, may kaalaman kang madagdag sa sarili mo. So, abandoning ang naging kaso nung gwardiya na yon. Okay, senaryo. Senaryo tayo. May nabalitaan ako, babaeng hinold up. Hinold up doon sa tapat ng pinagdutihan ng gwardiya. Okay? Nung hinold up yung babae, nagsisigaw yung babae, lumabas yung gwardiya sa EOR niya. Pagkalabas, nakita ng hold-upper, tinira na siya agad. Binaril yung gwardiya. Sapol sa dibdib, patay. Okay? Tingnan mo nangyari. Di ba? Hindi niya area yun eh. Baka sabihin mo naman, eh wala ka naman ng konsiderasyon, may inold up na nga eh.
Ang una mong gagawin, pag ikaw gwardiya, huwag kang bumida. Kung gusto mo, hintayin niyo yung kwento ha. Ang gagawin mo aksyon, pag may nangyari sa tapat mo, tumawag ka ng barangay o pulis. Kaya nga mayroon tayong mga listahan ng telepono ng pulis, area natin, at barangay. Mag-inform ka doon na, "Sir, may nangyaring holdapan dito." Ngayon, kung gusto, ganito, ito ha, rumuspundi ka. Rumuspundi ka. Anong nangyari? Nabaril ka. Nabaril ng hold-upper yung gwardiya, namatay. Ano sasabihin nung na-hold up? Isa kang bayani. Isa kang makuan na gwardiya, gaganon-ganon ka. O, di ba? Condolence. Condolence. Sasabihin. Alright guys, ano sasabihin ng babae? Condolence. Di ba? Bayani ka. Di ba? Ganun lang. Ngayon, ipagpalagay natin, baliktarin natin yung sitwasyon. Nagresponde ka sa babae na na-hold up. Inalisan mo yung pwesto mo, nirespondihan mo. Nabaril mo ngayon yung mga hold-upper. Nabaril mo ang hold-upper. Pagkabaril ng hold-upper, ano mangyayari? Out of your area of responsibility yun. Di ba? So, didepensahan mo pa yon. Pagdating sa kaso, guys, didepensahan mo pa yon. Bakit mo siya nabaril? Kasi po, nang hold up po sila. Kakasuhan ka pa rin kahit papaano. Kasi nakapatay ka ng tao eh. Ngayon yung babaeng hinold up, yun yung testigo mo sa kaso mo. Kaya ka nakabaril ng hold-upper kasi hinold up siya. Eto ang tanong. Hanggang saan magkakaroon ng time yung babae na mag-witness sa'yo sa kaso mo? Kita mo? Di ba? Ang tinatawag doon, handling situation. Handling situation, guys. Hindi, kaya nga mayroon tayong gabay ng Code of Conduct, Code of Ethics, General Orders. Hindi tayo basta-basta susugod sa sitwasyon. Di ba? Kasi mapapasok tayo out of kasi kahit sino naman gusto mabalita eh. Isang security guard naging bayani sa naging ganun eh. Pero hindi ganun yung guys eh. Magdu-duty tayo para sa pamilya natin, para kumita. Huwag mo nang isipin yung maging bayani ka. Anyway, wala namang problema kung maging bayani ka sa duty mo. Pero sa tamang disposisyon mo. Di ba? Sa tamang disposisyon, alam mo kung saan mo ilagay ang sarili mo. Tandaan niyo yan, guys. Hindi tayo mga pulis na nationwide coverage natin yung jurisdiction. Hindi. Ang security guard, meron lang tinatawag na AOR. Doon lang ang function natin. Doon lang ang function ng kuwan natin. Tinatawag na yung DDO natin. Okay, guys. Kaya nangyari, natanggal yung, balik tayo doon sa kwento na nagkumalat.
Wag namang isipin nung tao na yon na hinusgahan ko siya. Pero sa aking palagay, mukhang medyo may kakulangan sa pagtitraining yon. Baka nabili niya yung kanya. Kasi hindi niya alam kung abandoning, anong abandoning na kaso ng gwardiya eh. Inuto pa siya ng kasama niya kasi sinabi ng kasama niya, "Pre, tulungan mo." Di ba? "Pre, tulungan mo." Yung kasama niya naiwan doon sa AOR niya, siya tumulong. Hindi ko lang alam kung silang dalawa doon na nag-duty sa AOR niya, baka may AOR siyang sarili. May sarili siyang AOR jurisdiction, just iniwan niya. So anong ginawa ng kumpanya sa kanya? Tatanggalin ka talaga. Remember guys, ang security guard ay hindi regular na trabaho. Contractual tayo. Anytime, pag gumalaw ka nang wala sa ayos, pwede kang tanggalin. Kaya nga palagi kong sinasabi, marami akong video dyan sa YouTube, sa aking channel na regarding sa financial literacy ng security guard kasi hindi tayo regular. Kung ubos-ubos biyaya ka, bigla ka tinanggal, nganga ka, iyak ka. Okay? So, walang masamang tumulong, tutulong tayo, walang masama doon. Ilagay mo lang sa tamang tinatawag na action taken mo. Okay? So, kung gusto mong tumulong doon, may sitwasyon doon sa tapat ng iyong area, call the police, call the barangay. Ang tanong, wala akong telepono eh. Wala akong number ng barangay at saka wala akong number ng police. Isa na naman niyang kapabayaan sa duty. Pag ikaw security guard, dapat meron kang tinatawag na number ng barangay, number ng police sa area mo. Okay? So I hope na nakita nyo ang yung tinatawag na bakit natanggal yung gwardiya na yon. May isa pa akong senaryo sa aking karanasan, isasabihin ko lang sa inyo. Doon sa isang government, nag-duty kami. So, na-assign ako sa teller. Naikwento ko no to sa iba kong mga video. Pero iba, ikikwento ko ulit regarding sa abandoning. Kaming mga gwardiya sa totoong trabaho, lalo na mga officer, ang tinatawag, may tinatawag kaming silent war. Silent war, ibig sabihin, inggit-inggit. Pag may umaangat, gusto ibababa yung isa. So, ako, naging teller officer ako. Naging teller officer ako. Kaso lang, doon sa teller, nag-break yung teller ko. So, walang tao doon. Nangyari, mayroong tao na nanghingi ng form. Kaso, wala akong form doon sa kuan ko, sa area ko. Ang ginawa ko, kumuha ako ng form katabi lang ng area, ng kuan ko, yung tinatawag na AOR ko. Katabi lang guys, sa katabi lang. Nakikita ko sa mata ko. Katabi nga lang eh. Katabi lang. Pagkakuha ko, nakita ko ng isa kong kasamang officer na ginawa siyang roving officer doon sa area.
Area ba? Parang area. Hindi ako umalis, guys, ah. Hindi ako umalis. Parang may kinuha lang akong form doon sa kwan. Since nga may tinatawag na silent war, ang ginawang butas yon. Inabandona ko raw yung pwesto ko. Inabandona ko raw yung pwesto ko, ah. Ganun lang kasimple yun, guys. Ginawa niya ako ng report. Kinausap ko siya. Sabi ko, "Ba't mo naman ginawa yun? Eh, pwede naman natin pag-usapan." Hindi. Gusto lang niya talagang ilalaglag niya ako sa sitwasyon para lang, siguro para siya umangat, di ba? So anyway, ganun lang. Ganun kasimple yung violation na nagawa ko ay naparusahan talaga ako. Di ba? So, kailangan maintindihan mo kung ikaw security guard, maintindihan mo ang tinatawag na abandoning. Di ba? Abandoning. So, guys, I hope na malinaw sa inyo itong mga discussion natin, maintindihan ng ibang security guard para sa susunod, hindi sila maalanganin sa sitwasyon at tuloy-tuloy ang duty nila. Kung hindi naman, guys, <laughs> manood pa kayo ng ibang video para maintindihan nyo. Anyway guys, kung nagustuhan nyo yung video guys, paki-like na lang po. At pakipindot yung subscribe button dyan, tsaka yung notification bell. Sa susunod na video guys, kita-kita tayo sa bye-bye guys. See you!